problema sa komunidad, mga yangungo sa katawahan, mga pasaway nga serbisyo, hatagan o pagdagat sa The Governor in Action. Sa Esperanza Elementary School sa Puro Camotes Islands, nibisita si Governor Pambari Quatro, Nasaksihan sa gobernador ang kahimtang sa eskwelahan, ang mga guba nga classrooms, ang dili na functional nga school canteen o guay gymnasium nga magamit sa school activities. Adunay mga magtutudlo o mga ginikanan nga nipadayag nga apiktado ang pagtuon sa mga estudyante o limitado ang school activity kung kusog ang uwan. Gidasig sa gobernador ang school administrator sa pag-submit sa mga request aron mapadali ang pag-repair sa mga guba nga classrooms o uban pa alang sa kalambuan sa ilang eskwelahan. Ipaayo sa gobernador ang mga guba nga classrooms o ang school canteen aron pagsiguro sa health and sanitation standard. Gusto sa gobernador ipatukod ang covered gymnasium sa eskwelahan aron magamit sa sports activities mga assemblies o mga kalihukan sa komunidad. Ang probinsya sa Sugbo adunay 1.8 bilyon nga budget sa Special Education Fund apan giingong wa kinigigamit sa niaging administrasyon. Sa administrasyon ni Governor Pam Baricuatro, gamit ang budget sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo, ang mga school administrator mahimo nga musubmit og formal nga request nga pinirmahan sa principal og parents teachers association aron matabangan sa probinsya sa Sugbo ang problema sa eskwelahan. Si Governor Pambari Cuatro naglantaw sa kaayuhan ug hamugaway nga pag-eskwela sa kabataan sa the governor in action ang mga yango ngo og problema isumbong dayon sa Cebu People's Action Center mangin labot og magpakabana tungod kay ato ang sugbo ako si Munching Austero Sugbo News